Bagong school year, lumang mga problema. Yan ang sumalubong sa mga nagbalik eskwela ngayong araw. Gaya ng dati, kulang pa rin ang mga classroom, mga libro at pasilidad sa maraming eskwelahan sa Metro Manila. Kaya naman ang ilang nakipagsiksikan kanina, hinimatay sa sobrang init. Live mula sa Parañaque City, may report si Mariz Umali. Mariz?
Jessica, matagal na nga problema ng mga pampublikong paaralan yung kakulangan ng classroom na taon-taon din binubuno ng mga pamunuan ng mga paaralan. Kumbaga, yung kakulangan o yung hindi sumasapat na mga classroom sa taon-taon ding dumaraming mga enrollees. Ginagawa naman daw ito ng paraan ng DepEd, pero sadya talaga sigurong hindi maiiwasan yung mga problema lalo na kapag unang araw ng pasukan. Nanghihina at halos maligo na sa pawis ang nanay na ito matapos mawala ng malay. Maaga raw niyang inihatid ang kanyang anak sa Batasan Elementary School para hindi mahuli sa klase ngayong unang araw ng pasukan. Dahil naman sa sobrang init, hinimatay rin ang estudyanteng ito sa Parañaque National High School habang nakapila sa flag ceremony. Nag-uumapaw na kasi sa sobrang dami ng estudyante ang quadrangle ng eskwelahan. Pero pawang grade 7 at 4th year students pa lang daw ang mga ito. Halos 13,000 estudyante raw ang dami ng naka-enroll ngayon sa eskwelahan. Kasama na riyan ang ilang transferees mula Tacloban at Samar na sinalanta ng Bagyong Yolanda. Sa dami ng estudyante, hinati na sa dalawang shift ang klase.
We cannot do the single shift because of the number of students. Okay? If we will consider the ratio, the normal is up to 50.
Ngatlong taon na yata kami ngayon gumagamit ng halos ng lapel para makakatulong sa aming pagtuturo na marinig kami ng bata kasi malaki yung classroom namin eh.
Ganito rin karami ang mga estudyante ngayong pasukan sa Batasan Hills National High School. Kaya sa labas pa lang, may mga nahihilo na dahil sa sobrang siksikan. Punong-puno ang bawat classroom. Ang solusyon dito ng pamunuan, hatiin ang mga silid-aralan.
We have enough chairs, enough din naman ng teachers. Mayroon kaming rooms na naka-partition. But of course, na-reduce naman namin yung class size. This is a temporary solution while waiting for the construction of buildings.
Nakaka-concentrate ka ba sa pag-aaral?
Medyo po, ano naman.
Oo.
Opo.
Eh yung lamig, meron naman bang electric fan?
Medyo mainit po. Doon pa sa classroom po namin.
Doon.
Opo, medyo mainit lang.
Paano na lang ginagawa mo?
Nagpapaypay po ako.
Ang dating tatlong shifts ng klase, dalawa na lang ngayon. Pero bawat shift, 40 hanggang 55 estudyante ang nagsisiksikan sa bawat classroom. Hanggang ngayong gabi siksikan sa labasan ang mga estudyante. Pero mas nakakapanlumo ang lagay ng mahigit 1,000 estudyante sa Malinta Elementary School Pinalagad Annex. Dahil hindi na magkasya mga upuan sa classrooms, sa sahig na lang nakaupo ang mga bata. Dagdag pa sa hirap nila ang tatlong bentilador sa bawat classroom.
Gusto natin na ma-decongest ang paaralan para din ang mga bata natin ay matuto na ang mga bata ay itatransport sa Karuhatan West Elementary School sa buong taon.
Sa ilalim ng busing scheme ng Department of Education, inilipat ang mahigit 100 grade 5 students sa Karuhatan West Elementary School na may 10 minuto ang layo mula sa Pinalagad Annex. Sa Manuel L. Quezon High School naman, hindi espasyo ang problema kundi ang kakulangan ng mga nag-enroll na estudyante. Sa grade 8 classroom na ito, wala pang 10 ang nagkaklase.
As of the moment, kung dadating sila lahat, ang aming enrollment will be less than 2,000, around 1,900 something. And we can still accommodate some students coming or transferees coming from other division.
Jessica, dito sa kinaroroonan ko sa Parañaque National High School, maagang dinismiss ang mga klase, no, sa halip na alas 8 ay pinauwi na sila ng alas 6 ng gabi pagkatapos silang bigyan ng orientation ng kanilang principal. Samantala, ay patuloy naman daw natutugunan ng mga pamunuan ng mga paaralan ang mga problemang kanilang kinakaharap. Jessica?
Maris, yun din yung gusto kong tanungin, yung natanong din dun sa mga ilang estudyante, no, nung iba nating reporter. Paano nakakapag-concentrate yung mga bata? Mabuti siguro today hindi pa masyadong formal yung classes, orientation pa lang. Paano kaya nakakapag-concentrate yung mga bata? Ganyang siksikan sila sa kanilang mga classroom.
Jessica, alam mo talagang napakahirap, ano? Kasi at least dito sa pinuntahan kong eskwelahan, dito sa Parañaque National High School, ay makikita natin na ang average na mga estudyante sa bawat classroom ay nasa 42 hanggang 50 students lamang sa isang classroom at maluwag yung kanilang eskwelahan o yung kanilang classroom mismo, yung silid-aralan nila. Kaya mas madali silang matuto, mas madali silang makapag-concentrate. Pero dun sa mga nakita nating sitwasyon, dun sa ibang mga paaralan, talagang siksikan, tatlo sa isang mesa, eh talagang napakahirap. Siguro kanya-kanya na lang na diskarte ang mga estudyante, no? Kung halimbawa, nagsasalita ang teacher hanggat maaari, eh talagang mag-cooperate ang lahat ng mga estudyante na makinig at huwag magsalita, huwag makisabay sa pagsasalita para at least ang nagsasalita na lang na naririnig natin eh yung mga guro. Pero sa mga, syempre inevitable yung may mga magdadaldalan sa dami ng mga estudyante. Doon na nahihirapan yung pagpasok ng focus o yung concentration ng mga estudyante. Siguro ang magagawa na lang nila, kung hindi sila masyado makapag-focus dyan, eh dagdagan nila yung pag-aaral nila pagpunta nila sa kanilang mga bahay at aralin nila yung mga hindi nila masyadong naintindihan mula doon sa kanilang klase para pagpasok nila ulit kinabukasan, eh medyo may dagdag silang kaalaman. Jessica.
Okay, kasi nga sabi natin, no, bagong school year pero yung mga problema dati pa. In fairness, matagal na kasing problema itong mga to eh. Dekada, centuries na even ang binibilang ng mga problema natin sa Edukasyon. Eh, ang tanong nga lang sigurong dapat tinatanong ngayon, yung bang mga dating problema, maski papaano sana nababawasan ba? Parang nakakakita ba kayo ng improvement dyan sa mga eskwelahan na inyong binisita pag nagbalik eskwela ang mga estudyante through the years? Maris?
In fairness, Jessica, to the Department of Education, talaga namang nagkakaroon ng mga improvements tayong nakikita. Ano? Ang laging ipinagmamalaki ng Administrasyong Aquino at syempre ni DepEd Secretary Brother Armin Luistro na natugunan na o kumbaga kumpleto na yung mga classroom, wala nang kakulangan. Eh ito yung sagot dun sa mga decades old na problema na minana raw ng administrasyon ngayon ni Aquino mula dun sa mga nakaraang administrasyon pa. So kumbaga, yung mga nakaraang problema, eh natutugunan na nila ngayon. Ang ngayong kailangan nilang bunuin, eh syempre taon-taon, dumarami rin yung bilang ng mga estudyante na nag-e-enroll. So, tapos meron din syempre yung mga transferees and meron ding mga estudyante na mga out-of-school youth dati, tapos ngayon pumapasok at nare-realize nila yung kahalagahan ng pag-aaral. So nadadagdagan pa na nadadagdagan taon-taon yung bilang ng mga estudyante. At ito ngayon, yung sinasabi, kaya nagkakaroon pa rin ng problema pagdating sa kakulangan ng classroom na sabi naman ng DepEd ay patuloy nilang tinutugunan, Jessica.
Maraming salamat sa iyo, Mariz Umali.